Iba pa rin ang karisma nina Barbie Forteza at David Licauco, ha. Iba pa rin ang BarDa. Na kahit ang daming gustong malink kay Barbie ngayon, tulad nina Jameson Blake at JC Alcantara, iba pa rin ang dating ni David. Na kapag si David na ang nakasama ni Barbie, bulabog na ang buong X-World. Yes, sa gitna nga ng masamang panahon ay tila ray of sunshine ang sorpresang bumulaga sa mga fans nina Barbie at David nang inanunsyo ang pag-guest ni David sa serye ng aktres. Agad-agad ngang nagtrending ang dalawa, na panalo nga ang mga pa-hashtag na #BarDaReunited, #BeautifulBardaComeback, at kung ano-ano pa. Sabi nga ng BarDa, ito ang kanilang special gift sa mga supporters nila. Plot twist ba ito? Actually, matagal na siya dapat pumasok pero ‘yun, finally. Okey na rin na ngayon siya pumasok dahil bumibigat na rin yung mga eksena namin, so perfect timing din talaga, sabi ni Barbie. "Super excited ako. Also, obviously, I'm working with Barbie again," sabi ni David. Well, mapabata o matanda man ay talagang ang lakas ng hatak ng BarDa sa kanila. “’Yan ang hinihintay namin, being a senior citizen, na both na magkasama sila, kinikilig na kame, kaya sila ang best medicine namin. Sa totoo lang, parang nawala ang takot ko sa bagyo noong makita kong magkasama sila ulit. Gumaling agad ako noong nakita ko sila nagmagkasama, happy pill ko sila.” Kaloka ang BarDa. Talagang pampakalma. Ano ang sa inyo sa balitang ito?